<clears throat> Subhanallah, huwag nating sasabihin na makakapasok ako sa paraiso dahil ako ay ustads. Makakapasok ako sa paraiso dahil ako ay mananampalataya. Tandaan mo, ang pagpasok natin sa paraiso dahil sa habag at awa ng Allah. Kaya tayo sumasamba, hindi ka, huwag kang kampante. Dahil ako ay ulama, dahil ako ay ustad, dahil ako ay da'ya, dahil ako ay nagbibigay ng sadaka, dahil ako ay nagtatahajjud, sigurado na ako sa... Pero no, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam tinanong siya. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, hindi kayo makapasok sa paraiso maliban kahabagan at kaawangan kayo ng Allah. Kahit sino, hindi kayo, ay, hindi kayo makapasok sa paraiso dahil lang sa inyong mga gawa. Dahil sa inyong mga pagsamba lang, gawa. Wala anta ya Rasulullah, pati ikaw ya Rasul, hindi ka makapasok. Sabi niya, kahit ako, maliban pagkalooban ako ng Allah ng kanyang habag at awa. Yan, imagine, propeta yun.
Hmm. Tayo pa kaya?
Kaya nga, sa hadith, isang lalaki, sa Tauhid, sa kitab ng Tauhid, isang lalaki ang pinapunta ng Allah sa isla, sa isla, na lahat ng gusto niya, nakukuha niya.
Hmm. Kuha niya.
Yung tubig dagat nagiging tabang.
Tabang.
Yung mga puno na hindi namumunga sa taglamig, namumunga. Namu, hindi namumunga sa tag-init, namumunga. Lahat ng gusto niya, nakukuha niya. At limang daang taon, never nagkasala. five hundred years, hindi nagkasala. five hundred years, sumamba lang sa Allah. five hundred years, lahat ng gusto niya. Wala siyang kasalanan hanggang sa namatay. five hundred years. Malaki ang, malaki ang gantimpala nung kung isipin mo, hindi.
Ang laki. five hundred.
Limang daang taon sumamba sa Allah. Malaki. Kung baka sa nagtrabaho pa, five hundred years, laki, laki ng benefits mo.
Oo.
Di ba?
Million, million.
Nung namatay siya, pinapasok siya ng Allah sa paraiso. Sabi ng Allah, papasukin niyo ang alipin ko na yan sa paraiso dahil sa habag ko sa kanya. Imagine, ang sabi ng Allah, dahil sa habag, habag at hindi sa nagawa niya. Anong sabi ng lalaki? Ya Allah, papasukin mo ako sa paraiso dahil sa nagawa ko, hindi sa habag mo.
Ah, oo, sabi yun.
Sa sinabi ng lalaki, Ya Allah, sa nagawa kong pagsamba, kasi iniisip-isip niya, five hundred years yun.
Di ba? Ah,
Ang laki ng gantimpala ko, Ya Allah. Sabi ng Allah sa kanyang mga alipin, ulitin niya, papasukin niyo sa paraiso ang alipin ko na yan dahil sa habag ko sa kanya.
dahil sa sa kanya.
Sabi ng lalaki, Ya Allah, sa, sa nagawa ko at hindi sa habag mo. Subhanallah. Ang sabi, nung ulit-ulit na sinasabi ito ng Allah sa kanyang alipin, kwentahin ninyo.
Matigas yung ulo naman.
Kwentahin ninyo ang ilang taon ko, ilang taon kang kumain.
Na?
Ilang taon mong ginamit yung mata na binigay ko sa'yo. Na may utang pa siya. <laughs>
Oo, tama pa.
Kaya sabi niya, sabi niya, Ya Allah, papasukin mo na lang ako.
Umabot.
<laughs> Papasukin mo na lang ako sa habag mo.
Ginawa.
Kasi magkakautang ka pa eh.
Talaga ng habag.
<laughs> Okay.
Hmm, habag talaga.
So,